Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo kong magluto ng ginisang gulay. Sari-sari siya, broccoli at saka cauliflower na may manok. Welcome to my Madetz mini vlog. Ito po yung mga gulay, cauliflower, broccoli at saka carrots. At manok ko na hiniwa, at saka bell pepper, at sibuyas at bawang. Pinakuluan ko muna yung cauliflower kasi medyo matigas po siya kumpara sa ibang gulay. Ayan, naglagay na po ako ng mantika sa kawali. At naglagay na rin ako nung uminit yung kawali, sibuyas tsaka bawang. Ayan, hinalo-halo ko muna siya guys para mapantay po yung luto. At nilagay ko na rin yung pinakasahog natin, ang manok. Hiniwa ko po siya kanina guys. At hinalo-halo ko lang siya hanggang sa mag-brown siya. At nilagay ko na rin yung pamintang pampawala ng langsa po siya guys. At sinunod ko na rin yung bell pepper. Yan, hinalo-halo ko muna siya guys. At sinunod ko na rin yung carrots, tsaka yung broccoli at Baguio beans. Hindi ko pala nabanggit sa inyo yung Baguio beans. At cauliflower na pinakuluan ko kanina. Ang dami kong sahog sa aking gulay guys. Ayan siya. Siguradong masustansya pag ganitong gulay. Ayan, nilagay ko na rin yung repolyo. At saka nilagay ko na rin yung oyster sauce. Yan ang nagpapabalanse ng lasa ng ating gulay. Ayan, naglalagay na rin ako ng toyo dyan kasi dagdag pampalasa at saka seasoning. Siguradong masustansya yung ganitong gulay guys. Lalo na sa mga medyo gurangan na dyan. Char lang. Ayan, nilagyan ko siya ng kaunting tubig para medyo may sabaw-sabaw ng konti. At tinakpan ko na rin siya. Konting kulo lang yan. Mabilis lang siya maluto kasi napakuluan ko na po yung ibang gulay. Ayan na siya guys. Malapit na yung maluto. Ready to kain na yan guys. Sarili kong version na gulay.
Ayan, tinikman ko muna siya. Sakto naman na ang lasa. Ayan na guys, marami pala akong nagawa kaya nagbigay ako sa kapitbahay ko. Ayan na siya guys. Ayan, kakain na rin ako dahil gutom na. Ayan na guys, kain na po tayo. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyo. Thank you sa mga suporta, mga followers, friends, and viewers. Thank you.